Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakalaking development na siguradong makakaapekto hindi lang sa Philippine Navy, kundi sa kabuuang relasyon ng Pilipinas at Japan. Ayon sa NHK World Japan at kinumpirma rin ng MaxDefense Philippines, bumisita ang mga opisyal ng Philippine Navy sa Japan nitong buwan para magsagawa ng inspection sa isa sa mga Abukuma-class destroyer escorts ng Japan Maritime Self-Defense Force. Ito ay posibleng magbukas ng daan para sa pag-transfer ng mga retired Japanese warships papunta sa Pilipinas. Kung matutuloy, ito ay hindi lang magpapalakas sa ating surface fleet, kundi magsisilbing malinaw na senyales ng mas malalim na defense cooperation sa pagitan ng Manila at Tokyo. Bakit mahalaga ito? Tatlong bagay ang dapat nating tingnan. Una, tumutugon ito sa matagal ng hamon ng Philippine Navy sa modernization. Pangalawa, ipinapakita nito ang lumalaking papel ng Japan sa regional security, lalo na sa Southeast Asia. At pangatlo, ito ay bahagi ng mas malawak na trend ng defense diplomacy, kung saan ang mga retired pero capable na barko ay ginagamit para palakasin ang defense ties sa mga allies. Kaya tara, himayin natin ang detalye: ano ang Abukuma-class ships, bakit interesado rito ang Philippine Navy, at ano ang implikasyon nito sa security situation sa rehiyon. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Alam naman nating lahat na isa sa pinakamahinang sangay ng Armed Forces of the Philippines ay ang ating Navy. Dekada-dekada tayong umasa sa mga luma at second-hand ships, karamihan galing pa sa Estados Unidos pagkatapos ng World War II. Kahit pumasok na ang ika-21 siglo, marami pa ring World War II era ships ang nasa serbisyo ng ating Navy. Ngayon, may revised AFP Modernization Program na nagsusulong ng bagong acquisitions. May mga bagong frigates gaya ng Jose Rizal class, may darating pang corvettes at offshore patrol vessels. Pero aminin natin, malaki pa rin ang capability gap. Kaya malaking bagay kung makakakuha tayo ng mga retired pero functional na warships mula sa isang kaalyado. Mas mura, mas mabilis, at mas madali para palakasin agad ang ating fleet.
At dito papasok ang Japan. Ang Abukuma class ay isang uri ng destroyer escort, o frigate, ng Japan Maritime Self-Defense Force. Anim ang ginawa noong late 1980s hanggang early 1990s. Specs nila, 109 meters ang haba, may displacement na 2,000 tons. Hindi sila kasing laki ng mga modern destroyers ng Japan, pero may sapat na armament, may anti-ship missiles, surface-to-air weapons, at sensors na advanced noong panahon ng paggawa nila. Oh, hindi na sila cutting edge ngayon, pero para sa isang bansang gaya ng Pilipinas na nangangailangan ng mas maraming barko para sa patrols at deterrence, malaking tulong pa rin sila. Kung ikukumpara sa ating kasalukuyang fleet, ang Abukuma class ay mas malaki, mas may endurance, at mas versatile kaysa karamihan ng ating patrol vessels. Kaya very attractive option siya para sa Philippine Navy. Ayon sa NHK at MaxDefense, isang Philippine Navy delegation ang bumisita sa Sasebo Naval Base sa Nagasaki Prefecture nitong buwan. Doon nila in-inspect ang JS Jintsu, the 230, na isa sa Abukuma-class ships. Ang tawag dito ay Joint Visual Inspection o JVI. Sinilip nila ang kondisyon ng barko, ang kanyang mga systems, at ang suitability nito para sa operasyon sa Philippine waters. Ginamit ang Jintsu bilang sample para sa buong klase, dahil halos pare-pareho naman ang kondisyon at equipment ng lahat ng anim na barko. Pagkatapos ng inspection, gagawa ng ulat ang Philippine Navy. Isusumite ito sa Headquarters PN, sa AFP, at sa Department of National Defense. Doon palang magdedesisyon kung itutuloy ba ang acquisition. Tatlong puntos kung bakit game changer ito para sa atin. Una, size and endurance. At 109 meters at 2,000 tons, mas malaki at mas matibay ang Abukuma class kumpara sa karamihan ng kasalukuyang barko ng PN. Kaya nilang mag-operate ng mas matagal sa dagat, at mas kaya nilang harapin ang mas malalakas na alon sa West Philippine Sea. Pangalawa, combat systems. May dala itong anti-ship missiles na magbibigay ng dagdag na firepower sa ating Navy. Sa ngayon, Jose Rizal class frigates lang ang may ganitong kakayahan. So kung madaragdagan pa, tataas ang deterrence level ng Pilipinas. Pangatlo, operational suitability. Sabi nga ng Philippine Navy mismo, swak ang Abukuma class sa ating operational environment. Mas maliit din ang crew requirement nila kumpara sa mga World War II ships na ginamit natin dati, kaya mas praktikal sa manpower resources natin. At panghuli, symbolism. Ipinapakita nito na handang magbigay ang Japan ng mas malalaking warships, hindi lang mga patrol vessels na gaya ng mga Shinmaiwa at multi-role response vessels na na-donate na nila dati. Isa itong hakbang patungo sa mas malalim na defense cooperation. Para naman sa Japan, ang paglipat ng Abukuma-class ships ay parte ng kanilang mas malawak na regional strategy.
Alam natin na ang Japan ay may limitasyon pagdating sa defense exports dahil sa kanilang Three Principles on the Transfer of Defense Equipment and Technology. Generally, bawal sila mag-export ng lethal weapons. Pero may exceptions, lalo na kung ito ay para sa joint development, joint production, o kaya para palakasin ang security ties sa mga kaalyado. Kaya ang tanong, pasok ba ito sa rules ng Japan? Ayon sa kanilang Ministry of Defense, pinag-aaralan pa nila kung paano maipapaloob ito sa existing framework. Pero kung titignan ang political context, parehong Japan at Pilipinas ay nakakaranas ng Chinese maritime assertiveness. Sa East China Sea, lagi nilang kaaway ang China sa Senkaku Islands. Sa atin naman, sa West Philippine Sea. Kaya, kung tutulong sila sa Pilipinas, indirectly pinapalakas din nila ang kanilang sariling seguridad. Interesting din na ngayong buwan lang, pumili ang Australian government ng Japanese Joint Development Proposal na base sa Mogami-class frigate. Ito ay milestone para sa Japan sa larangan ng defense exports. Kung ikukumpara, mas simple lang ang Abukuma-class transfer. Pero parehong nagpapakita na lumalakas ang role ng Japan sa pagbabahagi ng naval technology at asset sa kanilang mga kaalyado. Hindi automatic na matatanggap ng Pilipinas ang mga barkong ito. Maraming tanong na kailangang sagutin. Magkano ang gagastusin sa refurbishment at transfer? Gaano pa katagal ang service life ng mga barkong ito? Kailangan ba silang i-upgrade bago i-integrate sa PN fleet? May sapat ba tayong crew at maintenance support para dito? Kung makakahanap ng practical solution sa mga tanong na ito, posibleng sa mga susunod na taon, makikita na natin ang Abukuma-class ships na naglalayag na sa West Philippine Sea dala ang bandila ng Pilipinas. Kung lalampas tayo sa detalye ng barko mismo, makikita natin ang mas malaking significance. Para sa Pilipinas, isa itong paraan para mag-diversify ng defense partners. Hindi na lang tayo nakadepende sa Estados Unidos. Ngayon, may partnership na rin tayo sa South Korea, Israel, at ngayon Japan. Para sa Japan, isa itong oportunidad para ipakita na tunay silang reliable security partner sa Southeast Asia. Hindi lang puro salita, kundi actual assets ang ibinibigay nila. At para sa buong rehiyon, dagdag ito sa collective effort ng mas maliliit na bansa para balansehin ang napakalaking naval power ng China. Totoo, hindi babaliktad ng anim na barko ang balance of power, pero simbolo sila ng lumalakas na collective defense posture. Mga kababayan, ang inspection ng JS Jintsu ng Philippine Navy ay hindi lang simpleng pagtingin sa kondisyon ng isang barko. Isa itong mensahe na handa ang Pilipinas na palakasin ang kanyang fleet, at handa ang Japan na tumulong. Kung matutuloy ang acquisition, malaking tulong ito sa ating Navy at sa depensa ng ating karagatan.
Kung hindi man, ipinapakita pa rin ito ang direksyon ng ating security cooperation. Sa panahon ngayon na tumitindi ang tensyon sa karagatan, ang ganitong klase ng partnership sa pagitan ng Japan at Pilipinas ay hindi lang mahalaga, kundi talagang kinakailangan. At dito nagtatapos ang ating malalim na talakayan. Abangan natin ang susunod na developments, dahil siguradong may susunod pang chapters ang kwentong ito. Welcome back.